O, Junjun, ako na unang to first mo ba? Huwag naman kayo malikot. Paano ako makakatira?
Eh, Nay, di naman ako naglilikot eh.
Eh, hindi naman ikaw eh, sila.
Hoy, damo ako na. Hoy, pare, birthday ko ngayon. Punta ka mamaya ah.
Ay, sige pare.
Eh, abay kuya, alam mo naman, hindi tayo babayaran ni Nana.
Akong bahala. Ang sarap pala maglinis.
Oo nga, kuya, masarap nga maglinis.
Ba't naglilinis ng dalawa na to? Siguro may kailangan to.
Ma, ito halaman oh. Pwede ba kami pumunta sa bahay nila Samsam?
Siyempre naman, basta akin na lang itong halaman ha.
No, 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 no.
Go.
Oh, walang gagalaw. Hold up ka.
Ma, ibigay mo na yung pera, please.
Kuya, eto na ibibigay ko sa'yo. Walang ginawa kundi matulog at kumain.
Eh, akin na muna yung anak mo.
O sige, akin mo na 10K.
Sige, wait lang. Ah.
O, dinig ka muna ha.
No, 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 no.
Aba, siguraduhin mo, kuya, na may aircon ka at may Jollibee ka doon, ha.
Ay, patay. Wala naman kaming ganun eh. Bumalik ka na sa nanay mo. Nanakawan pa ako ng nanay mo ng 10K.
Ay, sige, kuya. Nanay, pabiling Jollibee!